Pang-apat kong apo. Dami ko ng apo.
Ah, madami na.
Senior na rin po.
<laughs> Ito'y anak ng aking pangalawa, ito yung panganay.
Si Tali, oo. Oo. O, di ba? Ganyan lang gagawin natin mga lola eh.
Itong bunso ko, wala. Walang anak.
Ah, ah wala pa.
Wala pa.
For, ay, don't touch! Don't suntok, apo! Dadating yung alien. Hindi pwede sa alien na nuno, sisuntokin niya. Don't do that. Okay. Ano lang, da- ano lang, look-look lang kayo. Looking-looking lang kayo ng fish. Oh, ang ganda-ganda naman dito sa Kimbi. Kimbi ba to? Tama. Ayan. Yan, tignan mo lang, apo. Touch mo lang siya, touch. Oo. Touch, touch mo yung mouth. Tama. Oo. Sabihin mo kay Sam.
Taga saan kayo?
Ay, G M A po.
Ah, kami Indang.
Ah?
Indang.
Ah, sa Indang kayo. <laughs> Layo. Bali, dito lang yan eh. Kakatabi lang tayo. Oh, di ba? Touch mo lang yung mouth. Sige. Apo. Ilang taon na to si, ano, si Tali? Four, four na siya. Kailan siya nag-four? Magpo-four pa lang to. Opo, nag-aaral siya eh. Sa, yung mga ganyan. Mga sinabi daw niya ganon. Di ba po?
Yes.
Yan, friendship na si agad sila. Friendship na, oh.
Mami Jen!
Oo, oo, oo.
Nagkagiliwan na magpinsan.
Oh, touch, touch lang natin. Ganun. Ang tagal, ganyan lang, oh. Oh, yun, oh, yun, oh. Tingnan mo ikaw, ikaw mag-touch, oh. Di ba? Oh, di ba ang bait niya? Nasunod siya sa'yo. Oh, di ba? Nasayaw sila, apo, oh. Nasayaw si Tali, oh. Oh, nagsasayaw. Sayaw lang, dance lang. Yan. Apo, dali.
Dalawa pala apo ko, wala pa akong lalaki. Baka maano siya dun sa ano, dun sa tiles.
Ah, wala pa. Don't, don't, don't. Ganyan. Oo. Ah, wala pa. Ako maano na, fourteen years old na yung panganay kong apo.
Uh, ito palang dalawa apo ko.
Oo. Dagdagan na.
<laughs>
Formula, formula baby lang yan. Ang dali-dali na mag-formula ng baby ngayon. Hello. Hello, Tali, Sam. Nice to meet you. Kayo ni Bryle. Oh.
Oh, excuse me. Excuse me. Okay.
Excuse me po.
Wait po, wala na kalimutan.